Magandang umaga po sa inyong lahat. For today's vlog, kain po tayo ng almusal mga kasimpol, pang breakfast. Breakfast tayo. Ito yung aking ulam mga kasimpol, oh. Kaluluto ko lang ng paksiw. Ito po yung ulo ng tulingan. Kain tayo mga kasimpol. Nagutom ako ng maaga kaya kain tayo. Sarap nito. Sariwa. Tapos, lagyan ko siya ng eggplant. Hmm. Hinati ko lang. Hmm, sarap. Hmm. Tamang-tama yung asim. Mas maganda yung paksiw pagka maasim talaga. Meron siyang bihod. Sarap to mga kasimpol. Mm. Mm. Sarap. Dahil yung hapunan ko kagabi, isang pirasong tinapay at saka Milo. Ah, kuka. Ah, nagutom ako na maaga. Mm. Sarap talaga yung paksiw pagka yung isda sariwa. Mm. Ngayon lang ulit ako nakapagluto ng paksiw mga kasimpol. Ilang, ilang buwan na yata. Ngayon lang ulit. Dahil ngayon lang ulit pa. Ayun. Mayroong blessing na dumating. No? Sariwa na isda. Sobrang init ng ating eggplant. Mm. Init talaga. Mm. Kaya, minsan-minsan ka lang magluto ng paksiw. Tapos yung isda, sariwa. Mm.
Ito po yung atay niya. Sarap yung atay. Mm. Hmm. Dami yung kanin ko. Nasobrahan sa paglagay. Yan na po mga kasimpol. Tapos na po ako kumain. Hanggang dito lang po yung ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.